Kalaki bro. Kalaki. Yan, ublong. Yun, good morning sa atin lahat mga ka-channel. Ayan, nandito tayo muli sa Pas Island at ito ang pangatlong araw natin.
Pero mayroon na yung kapalit.
Sila Sir Bon and
Saka isang ganyan, same size.
Joy Adventure ay nandun na, nauna na. Pati si Gab at si Don Coron, nauna na sa amin nag-dive. So ang naiwan dito kami lang ni Jay Adventure. Ayun, Jay. Eman ng Pas Island, shout out. Good morning. Mag-try daw sa atin na sumama. Kaya let's go. It's G. Yun, good morning, good morning. Sana hindi tayo lamigin na maaga mga ka-channel. At syempre, sa araw na to ay another pana tayo. Kasama nga pala natin, ayan, si Iman, local spearo din dito na baguhan pa lang pero kukunan natin ng konting detalye yung kanyang pagdive. Siya daw ay sasama sa amin dahil gusto niyang makakuha ng experience. Ano masasabi mo, Jay Adventure?
Ano lang, keep it up.
Yan ah. Ha. Keep it up.
Push mo lang yan.
Mag-iingat ka dyan sa sea urchins. Baka ikaw may stop.
Baka tayo may stop.
Yeah.
Yun. Dito na sila Sir Bon. Ayan.
Bong, ang panang gamay, Bong.
Pero nauna tayo sa kanila dahil yun. Sumakit na naman yung tainga natin. Napasukan na naman ang tubig. Ang dami lang huli oh.
Huli ni Don Coron yan.
Ang galing mo talaga Don Coron.
Namili lang ako. Lapo-lapo. Mapait kasi pag hindi lapo-lapo.
Grabe. Ayan, may nadali na naman tayong King Mac.
King
Sino nakadali?
Gabi Ramal!
Si Gabi Ramal.
Yan. May lefty, lapu-lapu at lefty pa rin.
Ang pananggamay.
Sana all. Anong Yan, nagpakulo tayo ng mainit na tubig. Ayan, na may luya at sili.
Sensya na, walang bubayad.
Pasensya na kayo, talagang napakahirap ng buhay dito namin sa isla ng Pas Island.
Isla.
Ano yan pre? Tangigi lang naman.
Tiyaga-tiyaga na lang sa Tanigi. Tanigi.
Yan ah. Don Coron ang Coron Palawan. Dalawin nyo na yan.
Kung gusto nyo makamubon, magkuron.
Yan ah. Emma ng Pas Island, shout out. I love you sa lahat. Binata pa po yan kung sino mga available na dalaga.
Uy, grabe. Grabe naman.
Kailangan natin siyang hugasan sa dagat dahil siya galing sa dagat.
Paano ulit si Kajino ano?
Ayan.
Over.
Kumukulo na kasi yung tubig na pinakulo natin na may luya at may sibuyas.
Kaya lang tayo.
Oh, mekos-mekos na yan. Oh, ano?
Ano mana ulit nyo? Kaya din ano mamaya.
Lami naman sudan natin mga ka-channel.
Tangan.
Hilas na naman yung ulam natin.
Hot spring.
Pinaghirapan. Tangigi lang naman ang aming nakayanan sa ulam. Lagi.
Nakahuli ka ba?
After 3 days na po.
Ha?
Yan. Natimplahan na natin. Nalagyan na ng sinigang. Sinigang at asin. Ah! Huh! Lami kayo mga guys. Yun oh, mga ka-channel. Ang sarap ng sinabaw natin ngayon. Ah!
Bakit mo tinawagan?
Huh! Pagkalami ah. The best kaayo. Okay, let's go.
Saan ba pre?
Kainan na tayo.
Dito na.
Bumukal at kumulo na.
Ako doon ang dalawa.
Mga pare koy, mga pare chong.
Ay, ito pala siya, oh.
Ayan, mga kanitib, kain tayo. Let's go, let's go.
Oh, ano?
Kain, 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 kain.
Let's eat.
Dami ng gutom.
Kaya wala nang magawa sa pagsasalita natin. Puro ng kalukuhan.
Sayang ang tato.
Dahil wala pa tayong kain, tanghali na. It's a joke. Kain na po, kain. Yan, si Master Gab, IBC. Yan o, J Adventure.
Kain na mga ka-channel.
Yun o.
Gutom na.
Don Coron.
Yan, kain na tayo.
Yes.
Ng tanigi.
Yan, si Papa Tonyo. At si Sir Bon Tasyo.
Tanigi na naman.
Kulang tayo muna ako.
Oy, Coke lang sa'yo, sir.
Kumain ako kanina eh, di ba?
Hindi, bahaw na po yun. Ito, may bagong ulam.
Sayang ang tato.
J Adventure, let's go. Woohoo! Kain tayo, Joy.
Lunchtime na!
Yun, oh.
Yan.
Picture, picture.
Native Channel.
Yes. Mga ka-adventure.
Naghirap lang kami, King Mac. Pasensya na po kayo, nagatyaga na lang kami dito sa King Mackerel.
Aba. Bakit, bakit?
Tanigi.
Baka naman.
Napaka mahal kasi dito, 1,000 isang kilo dito eh.
Ay, sana all.
Sana all.
Sana, oh.
Oh, kain na, kain, kain. Kain, yan, kain na. Mekos-mekos na.
Oh? Iba talaga.
Kaunta, kaunta.
Basta yun na yun.
Sarap yung Dahil.
Ang sarap.
Kaya talaga ayaw ko magsige. Yeah. Siya na lang ang naiwan.
Siyempre.
Tapos na yung ating mga kasama.
Sarap.
Jan Coron.
Always.
Sir Bon.
Always sarap.
Yan, turon.
J Adventure. Gabi Ramal ng Boracay.
Siyempre, naghugas na tayo ng plato.
And J Adventure ng Maglalambay. Papa Tonyo ng Bangkang Joy Adventure.
Sabi ako, sa Tagalog ah.
Yo, magandang tanghali, Sir Carlito Pio. Shoutout po sa inyo. Miss Jane Opiuta. Arluni Pagal, shoutout po. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Sana lagi po kayo mag-iingat. And God bless po. Extensor Banya ng Japan, shoutout. Magandang tanghali po. Tanghali po dito sa amin. Sa inyo po siguro ngayon, umaga or ano. Rapi Bantilan, shoutout. JM Galito ng Boracay, shoutout po. Kasama po namin ngayon si Sir Bon Tasio at si Gabi Ramal and Don Coron. Manalo Haison, shoutout po. Ma'am Sabina Esguera, Oliva Mendoza, Miss Maita Porino, shoutout po. Ma'am Jessica Vista, shoutout po sa inyo. Isaac Parungaw, shoutout. Kay Vincent Lastimosa ng Mindoro, shoutout po. Aw Mindanao, shoutout. Kapishing TV, mayong udto.
Kumusta naman mo? Mga Bisaya. Sir Atan, kumusta po? At Sir Jules Madrid. Shout out po sa inyong lahat. Kay Alex Jumong from Romblon. Mamila Almasan, shout out po. Pasensya na po talaga kayo kung bakit minsan lang po tayo nakapag-shoutout. Dulot po, kagaya po ngayon nandito po tayo sa Dayo. Kay Joseph Cantar, Norawel Lamas, shoutout po. Shoutout din po sa nagbabantay dito sa Pas Island. Kay Eman at sa kanyang tatay. Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Rico Tuason.
Ay, si Sir Rico Tuason, di ba? Tuason, sa Tuason family ng Pas Island. Si Justin Alumbo, taga Agutaya po pala kayo, sir. Agutaya po, sakop ng Concepcion ng Cuyo, Palawan. Yon, mga ka-channel, ito ang ating pangalawang naging trophy fish na King Mackerel.
Fish.
Ito ang malaking nahuli ko. Yung una,
5.8 sabi mo. 5.8.
baby lang yun yung una, anak lang yun. Ngayon, nanay na. Yan, nakadalawa na tayo. Woohoo! Woohoo! Bida!
Congratulations, native.
Yan, biyahe na tayo! Bye-bye, Pas Island! Hello, Don Coron, shout out.
Bye, Pas Island. Salamat ng marami, Mr. Rico Tuason, sa pagpapatulog sa amin dyan.
Yan, ah.
Hindi kami naman sa Pas Island, sa ibang lugar kami naman.
Oh. The Adventure! Bye! Bye-bye, maglalang bye!
Coron na naman tayo.
Yan. Siyempre, welcome to Boracay!
Salamat, Pas Island!
Master Gabi Ramal.
Yan.
And Sir Bontasio.
Hoy! Bye na sa Pas Island.
Yan, ah.
Balik na kami sa Coron. See you there.
The Adventure! Go! <laughs>
Ayos, patay ka dito. Gago.
Hahabulin kami yan. Tara, biyahe tayo. Medyo malayo pa, nasa mga 2 oras kalahati. Let's G! Let's G mga kanitive, ayan.
Baba na ang tungkod niya.
Na hiwa-hiwa na po yung ano, yung sobra nating
<laughs> Yung tungkod.
Mga pinakbuang-buang na
JT kahapon. O King Mackerel pala. Sorry po, sorry.
Tapos King Mac na naman ulit mamaya.
Yan, tapos party party sa ating mga kasama with J Adventure.
Kurang nun.
Yeah na.
And dito sa Coron. Nandito na po tayo sa Coron.
Bay-bay ni Bol.
Koran.
<laughs> Ayan. At siyempre si Master Gabi Ramal ng Boracay.
Yan, ligpit na tayo ng gamit.
Ayan.
Master Gabi Ramal!
Huwag niyong kakalimutan, magdadive pa tayo bukas.
Boss, paabot mo na lang yun. Ito yung
Ah, kayo pala. And Sir Bon!
Ano, mamana tayo sa sertifikado?
Sir Bon Tasio.
So, yung mga lalabahin ko,
Nick, mamana tayo sa sertifikado, magsisir ako.
kunin ko na, kunin ko na.
Ako lang tagapana.
Nangyari dito. Wala ka naman itong bungee mo.
Putol.
Taga, yan lang rin lagi kong ginagawa. Wala kasi nakasako yung mga rubber ko.
Ito man lang ang magiging souvenir ko sa'yo.
Yan! Mga ka-channel. Minsan-minsan lang tayo makapagkita sa mga kaibigan natin. Tapos binigyan pa tayo ng belt.
Ha? Kaya nga eh.
Ayan, oh.
Ay, ito bait ah.
Don Coron.
Bigay niya.
Pakisuportahan ng ano na kanyang
Weight belt.
Native.
Facebook page.
Yun, bait pala ni Don Coron.
Yan nga. Dito tayo sa Coron.
Mahal yan.
Love na love ka ni Don Coron.
I love you, Don Coron.
$60 yan, ano? $60 yan.
Ito po.
Stainless, oh.
Ingat po kayo.
Ayan. Nagsama yung hunter ng paglilinis ng isda.
Ah.
Ayan, oh. Kakaliskisan na yung tash fish natin. Glowbone. Ayan, oh.
Ito ba yung pinakamalaking nahuli mo, bro, na taswis?
Yes, bro. First time ko dito yan sa Palawan lang nakapana. Sa Boracay, wala.
Ako, bro, hindi ko pinangarap na makapana ng ganito.
Bakit?
Napakailap kaya nito.
Ila pa yan?
Ilap to, bro. Tsaka hindi kaya ng hininga ko to. Pang 15 lang ako eh.
Ay, meron yan. Nasa 16 ko lang naman pinana yan eh. Isa na lang, kaya mo na yun.
Ah.
Tapos ayun, dadaingin ni tatay, oh.
Yo.
Kaya niyan para may madala si Sir Bon.
Ayun. Ayun, para kay Sir Von.
Kanyang pagbalik ng Manila.
Dadalhin niya ng Manila to.
Tignan ko na, wala na, hindi ko na makita. Pero pag bumaba na ako na, mabubugaw na yun eh. Makikita niya na.
Siyempre, ayan yung masarap.
Dapat talaga ambush ka na sa baba.
Tashfish.
Ash fish.
Ito yung nanay ng BB Tashfish.
Yon, tama, tama.
Kasi hindi magkaroon ng maliliit na tashfish kung walang nanay.
Alright.
<laughs>
Asan kaya yung tatay niyan, tsaka lolo?
Hinahanap pa po.
Okay. Alam ko, ikaw yung huhuli nun eh.
Sana all. <laughs>
<laughs>
At siyempre, hindi magpapatalo yung mga ka-espiro natin ng Boracay.
Okay, pangarap din nila makapunta dito, bro.
Ayun.
Soon, babalik kami.
Sige, sige. Available, bro.
Yun, oh.
Kahit anong oras kasi kahit anong oras pwede mo ipakita
Tapos ano, bro, maganda pa, talaga, bro, pag kalmada, di ba?
Kalma.
yung mga content.
Oh. Gusto namin pumunta doon talaga sa isla.
Oh, yun, yun, yun.
Isla talaga, bro, para maganda.
Tsaka ano, bro, para ano talaga yung ano natin. Pwede naman tayo mag bonfire sa playa pag gabi.
Yes.
Ganito pala to ano bro?
Katigas? Kaliskisan?
Parang ano din siya, eh, no? Ano ba yun?
Oh.
Yung GT ba yan? Di ba? May ano ba yung kalis? Ay, hindi. Hindi pala.
Someone's call. Bro.
Okay na bro?
Akin ba yun?
Sure.
Ay naku, tumawag.
Mrs.
Ay.
Bakit ayaw mo? Okay.
Okay. Hello. Opo. Nandito po kami sa bayan ng Coron ngayon.
Uli-uli na. Pugos na ko panagi.
Ayun, di natin nabidyohan kanina yung pag-umpisa ng pag-ihaw natin. Sayang. Nakalimutan ko, busy kasi. Buntot ng tash fish or lamon-lamon or tolon-tolon. Ano gaw?
Ito na.
Lamon-lamon or tolon-tolon, di ba?
Ha?
Lamon-lamon or tolon-tolon ang tawag nito.
Lamon-lamon or tulon-tulon.
Oh.
Masarap yan sa Native Channel kapag ka, ano yan, kapag ka may kasamang kanin. Lamon-lamon tsaka tulon-tulon.
Ah!
<laughs> Tapos,
Wah!
Lalong masarap yan.
Ah! Tapos may oh.
sabay, sabay.
Yan, tuyo na may sili.
Wow! Sabay sausawan para makaingon ka og lami kayo!
Lami kayo. Ah.
<laughs>
Grabe.
Muna eh, lapit sa akin. Gwapo ko ta. Tapos na.
Gwapo ka na?
Oh, siyempre.
Noon pa, ngayon lang.
Noon pa.
Yan, pinirito mga ka-channel. At ang ating magiting na cook ay si Silio.
Ilyo.
Yon, humana natin, ano, tapos na natin inihaw. Bango. Banatan natin to. Yan, nandito ang ating mga kasama. Si Don Coron. Magandang gabi, Don Coron. Kaon na ni.
Siyempre, inihaw.
Ayan, oh.
Yun oh.
Gabi Ramal ng Boracay.
Yun. Siyempre, nag-ihaw si Native Channel.
Ah, lami kayo ni. Joy Adventure.
Right.
Sir Bon.
Oo, kain.
Ayan, oh. At siyempre, yung magiting na pogi dito sa ano ni Coach Al, sa bayan ng Coron.
Sa bayan ng Coron. Yun! Si John Coron?
Yeah.
Oh, kala ko si John Coron eh.
Busy, busy. Huwag natin istorbohin yan.
Ah, busy, busy.
Yun, kain po tayo. Yan, mayroon tayong pinirito, sinabaw, at inihaw na tash fish. Kain. So, yung mga kasama natin nandun sa loob. Kaya, dito tayo sa likod. Good. Ang sarap ng pagkaihaw ng tash fish.
Sarap. Shoutout po sa Traya Family at sa Pagwa Family, kay Brad Mark Pagwa ng taga Balisungan. Shoutout po at sa kanyang may bahay. Lami kayo. Ala, grabe, swerte naman natin. Ayan oh. Boy, salamat boy. Salamat boy. Ayan oh. Taga saan kaya tong diver na to? Taga Palaon pala to eh. Thank you, thank you.
Yeah.
Lami kayo guys.
Lami kayo.
Ah. Good PM po kay Janelle Sumingit from Siquijor. Shoutout po sa lahat po ng taga Siquijor. Medyo malabo po ba yung camera? Wait lang. Yun. Ma'am Oliva Mendoza, Julito Cuesta, shoutout po. And Ma'am Sabina Esguera. Rodel Comperativo, shoutout po. Magandang gabi po. Ingat po kayo palagi. Minsan po kasi talagang natatagalan tayo sa shoutout dahil kami po ay nagdadayo. Dahil kay Rapi Morita, shoutout po sa iyong pamilya. God bless po sir. Maraming maraming salamat po sa laging pagsuporta at laging panonood ng ating mga video. Cup Fishing, shoutout. Kababaw TV, shoutout. <clears throat> Mark Stanley Murillo at kay Basti Pugi ng Doha, Qatar, shoutout po sa inyo. Sir Adnel, kumusta po? Shoutout sa taga Banilad, Dumaguete City. So pasensya po talaga pag user lang po talaga, yung lugar lang po ang babanggitin namin. Kay Jezreel Doset from Cebu, shoutout po. Magandang gabi po. Ingat po kayo palagi. Sa lahat po ng laging nagsusuporta ng Joy Adventure at Native Channel, Buhay Isla Vlog TV, Primitive Islander, Tribo Isla, lalong-lalo na po kila Patrick and Nathan. Shoutout po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Kay Hopinis, wow, shoutout. Jim Galito ng Boracay. Kasama po namin si Master Gab ngayon.
At si Sir Von Tasio ng Sir Kenny Trico, shoutout po. Ang dami po talaga nagpa-shoutout pero kulang po tayo sa oras na pwede natin i-shoutout ang lahat. So susunod po nating mga adventure or mga vlog na gagawin ay doon po natin i-shoutout yung iba. At syempre, nagpapasalamat po kami sa hindi po ninyo pag-skip ng mga ads. Napakalaking tulong po yun. Sa mga silent viewers natin, kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro at kay Sir Terso Manulat Laurio na nagbigay sa atin ng pana. Strawberry Sweet, good evening po. Maraming maraming salamat po sa inyong laging pagsuporta. Ingat po kayo palagi dyan sa US. Hanggang sa muli, mga ka-channel. God bless po.